Ngayong gabi, may lihim na ritual na magbubunyag sa iyo ng mga tinatago ng universo. Isipin mo, ibubuhos mo lahat ng utang mo, lahat ng malas, lahat ng pabigat sa buhay mo, wala na, tuluyan nang mawawala. Paano kung sabihin ko sa iyong sa ilang simpleng hakbang lang, pwede nang magbago ng tuluyan ang buhay mo? Na simula ngayong gabi pa lang, babalik na sa iyo ang swerte, pera, at kaligayahan mo. Hindi lang to video, ito na ang pagkakataon mo para itapon ang malas, anyayahan ang biyaya, at sa wakas ay makaramdam ng tunay na kalayaan. Panoorin mong mabuti, naghihintay na ang bagong destino mo. Magandang gabi, mga kaibigan ko. Ngayong gabi, bubuksan na natin ang lihim na matagal nang itinago sa marami. Marami sa atin, tahimik na nagdurusa sa utang, sa malas, sa pakiramdam na kahit anong gawin natin, parang laging may nakabara sa daloy ng buhay. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, may paraan para mailabas lahat ng negatibong enerhiya na yan? Para malinisan ng tuluyan ang buhay mo at mabuksan ng todo ang daan para sumugod ang mga biyaya. Hindi lang ito basta ritual. Ito ang makapangyarihang pamamaraan na ginamit ng mga ninuno natin sa loob ng maraming henerasyon. Step by step na gabay para bitawan ang malas at anyayahan ang kasaganaan. Ngayong gabi, ang intensyon mo, ang enerhiya mo, at ang pananampalataya mo ay magsasama-sama. Kung susundin mong mabuti, mababago mo ang takbo ng buhay mo at maipapasok mo na ang tunay na swerte at biyayang nararapat sa iyo. Handa ka na ba? Simulan na natin. Segment ng pakikipag-ugnayan sa madla. Naramdaman mo na ba na kahit gaano ka pa magpursige, parang may humihila sa iyo pababa ang buhay? Binabayaran mo ang mga bayarin, nagbabanat ng buto araw-gabi, pero bakit parang hindi pa rin nawawala ang bigat sa dibdib? Pakiramdam mo, sa bawat hakbang mo, may hindi nakikitang puwersa na sumasagka sa'yo, parang may sumusunod na malas na bumubulong, hindi ka talaga pwedeng sumuwerte. Marami sa atin, ganito ang nararamdaman. Tahimik lang tayong nagdurusa, iniisip na ganito na lang talaga ang buhay. Pero paano kung sabihin ko sa'yo, handa nang tumulong ang universo kung gagawin mo lang ang tamang hakbang? Sa kulturang Pilipino, madalas nating naririnig ang mga kwento tungkol sa mga lihim na enerhiya, pamahiin, at ritual na kayang baliktarin ang kapalaran. Baka tinuro mo pa ng lola o lolo mo noon, o napansin mo na kapag naglinis ka ng tama, biglang gumagaan ang pakiramdam at may mga biyayang dumarating na hindi mo inaasahan. Hindi lang ito mga kwentong bayan, ito ang sinaunang karunungan na ipinasa sa atin, patunay na pwede talagang ilipat ang daloy ng enerhiya sa buhay. Isipin mo, bukas ng umaga, gigising ka na magaan ang pakiramdam, parang may malaking pabigat na natanggal sa balikat mo. Ang utang, ang mga alalahanin, ang malas na laging sumusabay sa bawat hakbang mo, hindi na kailangang sumama pa sa'yo. Ngayong gabi ang pagkakataon mong bitawan silang lahat.
Tulad ng libu-libong Pilipino na nakaranas na ng pagbabago sa mga ritual na ito, kaya mo rin maramdaman ang pagbabago simula pa lang sa pagkilala mo sa sarili mong pinagdaraanan. Hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong Pilipino, araw-araw, dala-dala ang mga lihim na pabigat na ito habang tahimik na umaasa ng himala. At ngayong gabi, ang video na to ang maaaring maging simula ng pagbabago mo. Sa pag-amin mo sa mga pagsubok na dinadala mo, isa na yon sa mga unang hakbang para mabaliktad ang takbo ng kapalaran mo. Kahit gaano kalaki ang dinadala mo ngayon, may liwanag na paparating. Tara, simulan na natin. Paliwanag ng ritual panandang pandagdag gabay ayon sa zodiac. Ngayong gabi, ibubunyag na natin ang ritual na may kapangyarihang tanggalin ang malas, utang, at lahat ng harang na humihinto sa daloy ng buhay mo. Baka magtaka ka, bakit gagana yung simpleng pagbuhos lang ng tubig? Sa tradisyon natin bilang Pilipino, ang tubig ay hindi lang pisikal na bagay, ito ay enerhiya. May kakayahan itong magdala ng intensyon, maglinis, magpurify, at i-reset ang mga hindi nakikita na puwersa sa paligid natin. Mula pa noong unang panahon, ginagawa na ito ng mga lola at lolo natin para mag-imbita ng biyaya at itaboy ang masasamang enerhiya sa tahanan. Gumagana ang ritual na ito hindi lang dahil sa kilos, kundi dahil sa enerhiya mo, sa intensyon mo, at sa paniniwala mo. Kapag ginawa mo ito ngayong gabi ng buong puso, nag-aalin ang isip at espiritu mo sa natural na daloy ng kasaganaan. Malinaw na mensahe ang ipinapadala mo sa universo. Ako na handang bitawan ang lahat ng utang, lahat ng malas, lahat ng pagsubok na hindi na dapat kasama sa buhay ko. Malaking papel din ang zodiac sign mo sa lakas ng gabing ito. Virgo, dahil sa natural mong pagiging maingat at detalyado, sobrang lalakas ang cleansing energy mo, kaya mo talagang matanggal kahit pinakamalalim na financial burden. Libra, ang paghihintay mo ng balanse ay mag-aanyaya ng bagong pagkakataon pagkatapos maklear ang negatibo. Scorpio, ang intensity mo ang magpapabilis sa paglaho ng utang. Sagittarius, ang optimismo mo ang magdadala ng malalaking swerte pagkatapos ng ritual. At bawat sign, may kanya-kanyang vibration na magiging super boost kapag isinabay sa ritual na ito. Isipin mo na lang, ang enerhiya mo ay parang ilog. Kapag nag-ipon ng malas, utang, at negatibong pattern, bumabagal ang daloy, nababara, at hindi makarating ang biyaya. Ngayong gabi, ang ritual na ito ang susi para buksan ulit ang daan na yon. Binubuksan mo ang channel para pumasok ang kasaganaan, swerte, at kaligayahan sa buhay mo. Hindi ito ordinaryong imagic, ito ang intensyon mo panandang pandagdag universal na enerhiya, panandang pandagdag paniniwala mo na nagbibigay ng totoong kapangyarihan. Marami nang gumawa nito noon at naramdaman agad ang pagbabago, biglang gumaan ang pakiramdam, dumating ang solusyon sa problema sa pera na hindi inaasahan, at nagkaroon ng kalinawan sa isip. Pero ang tunay na lakas, nasa paniniwala mo. Sa focus mo.
Sa pag-feel mo na talagang umaalis na ang malas habang ginagawa mo ang ritual. Kaya ngayong gabi habang naghahanda ka, isipin mong umialis na ang malas sa buhay mo. Isipin mong natutunaw na ang utang mo. Damhin mo ang kalayaang darating kapag isinuko mo na sa universo lahat ng pabigat. Handa ka na ba talaga? Malapit na tayo, malapit nang magbago ang lahat. Step by step na gabay sa ritual. Oras na. Simulan na natin ang ritual na magpapalaya sa iyo sa malas, utang, at lahat ng negatibong enerhiya na nakabara sa buhay mo. Isa, humanap ng tahimik na lugar. Pumunta ka sa banyo mo, ito ang pinakamakapangyarihang channel ng tubig at cleansing energy. Siguraduhin walang makakaistorbo sa'yo. Ang focus at intensyon mo ang pinakamahalaga dito. Maghanda ng tubig. Kumuha ng maliit na lalagyan at punuin ng maligambam na tubig, hindi mainit, hindi malamig. Ang maligambam na tubig ang pinakabanayad na tagapagdala ng enerhiya, parang maayos na agos ng ilog. Tatlo, huminga at maglinis ng isip. Hawak mo ang lalagyan, ipikit ang mga mata, huminga ng malalim ng tatlo. Sa bawat hininga, huminga ng positibong enerhiya papasok. Bugahang labas lahat ng stress, alalahanin at malas. Damhin mong bumubukas ang isip at puso mo, handa nang mag-let go. Apat, sabihin ang malakas na intensyon. Bulong o sabihin sa isip mo ng may buong damdamin. Binibitawan ko na ang lahat ng malas, lahat ng utang, at lahat ng harang sa buhay ko. Tinatanggap ko na ang biyaya, kasaganaan, at kapayapaan. Ulitin ang tatlong beses. Ramdam na ramdam mo ang bawat salita, ito ang nagpapainit sa ritual. Lima, ibuhos sa inidoro. Dahan-dahan at may buong presensya, ibuhos ang tubig sa inidoro. Habang umaagos ang tubig, isipin mong kasabay nito umaalis ang utang mo, ang malas na sumusunod sa'yo, ang mga problema at blockages. Bawat patak katumbas equals bawas ng pabigat. Nakikita mo bang natutunaw sila at nawawala sa kanal? Anim, dagdag na power boost, optional pero sobrang lakas. Budburan ng kaunting asin, konting-konti lang, o maglagay ng ilang barya sa tubig bago ibuhos. Asin katumbas equals matagal ng panlinis ng masasamang enerhiya sa ritual natin. Barya katumbas equals simbolo ng paparating na pera at kasaganaan. Habang ginagawa ito, bulungan mo. Simula ngayon, biyaya, swerte, at kapayapaan na lang ang mananatili sa buhay ko. Pito, tapusin ng may pasasalamat. Pagkatapos maubos ang tubig, maupo o matayo ng tahimik saglit. Ipitik ang mata, damhin ang biglang gaan sa paligid. Isipin mong natutunaw na ang utang mo, lumilipad palayo ang malas, at ang buhay mo ngayon ay maliwanag, malaya, at puno ng paparating na biyaya. Ang zodiac mo ay sumusuporta sa iyo ngayong gabi, bawat sign ay may kanya-kanyang lakas na dumadaloy kasabay ng ritual na ito. Tandaan, hindi ang tubig ang gumagawa ng himala. Ikaw ang gumagawa, ang intensyon mo, ang paniniwala mo, ang buong pusong pagbitaw.
Ginawa mo na. Binitawan mo na. Paparating na ang sagana, malaya at masayang buhay mo. Salamat, Universe. Salamat sa iyo dahil naniwala ka. Interpretasyon ng Zodiac Panandang Pandagdag Tarot at Gabay sa Kapalaran. Pagkatapos mong gawin ang ritual, pakinggan mo to ng mabuti dahil ngayon pa lang nagsisimula ng gumalaw ang universo para sa iyo. Aquarius. Malinis na ang channel mo para sa bagong ideya at biglaang tulong mula sa mga hindi mo inaasahan. Malaking breakthrough ang paparating. Pisces. Ang sensitibo mong enerhiya ang pinakamabilis makakaramdam ng pagbabago. Sa susunod na mga araw, mapapanaginipan mo na ang mga sagot at darating ang pera at pagkakataon na parang himala. Aries. Ang bilis ng galaw ng swerte pagkatapos mo bitawan ang pride at nakaraang pagkakamali. Ready ka na ulit sumugod. Taurus. Security at solidong pera ang susunod na darating, matutuloy na ang mga plano mo na matagal nang nakabinbin. Gemini. Biglang magiging malinaw ang mga desisyon. Darating ang tamang kliyente, tamang offer, tamang tao. Cancer. Gagaan ang dibdib mo literal. Matatanggal ang takot sa kinabukasan, papasok na ang proteksyon at kasaganaan sa pamilya. Ayo. Babalik ang confidence mo at ang shine mo. Darating ang pagkilala at pera na nararapat sa'yo. Ang tarot ngayong gabi ay napakalakas. Wheel of Fortune, bumabaliktad na sa favor mo ang gulong ng kapalaran. Six of Pentacles, may darating na tulong, pera, at balance na hindi mo inaasahan. Pakinggan mo ang mga senyales sa mga susunod na araw. Biglang panaginip. Kakaibang na hunch eh. Text o tawag mula sa matagal nang hindi nakalimutan. Ibig sabihin noon, narinig na ng universo ang ritual mo. Hindi ito ang katapusan ng laban mo. Ito ang pinakamalakas na simula. Binuksan mo na ang pinto. Binitawan mo na ang nakaraan. Paparating na ang lahat ng hinintay mo, pera, kalayaan, kaligayahan. Panatilihing bukas ang puso mo. Ang universo, kasama ang mga ninuno mo, ngayon ay kasama mo na sa paglalakbay. Salamat sa paniniwala mo. Maligayang bagong buhay segment ng manifestation at visualization. Ngayong tapos ka na sa ritual, huminga ka ng malalim. Ipitik ang mga mata. Damhin mo ang hangin sa paligid mo, punong-puno na ng bagong enerhiya. Isipin mo, may nakapalibot na napakaliwanag at napakainit na liwanag sa buong katawan mo. Habang lumiliwanag ito, unti-unting natutunaw at nawawala ang bawat bakas ng malas, ng utang, ng problema. Nakikita mo ba? Parang dahan-dahang dinadala ng agos ng ilog palayo sa iyo, palayo sa bahay mo, palayo sa buhay mo. Habang ginagawa mo to, ulitin mo ng mahina o sa isip mo.
Binibitawan ko na ang lahat ng negatibo. Tinatanggap ko na ang biyaya, kasaganaan, at kapayapaan sa buhay ko. Malaya na ako. Makapangyarihan na ako. Handa na ako. Damhin mo talaga ang bawat salita, parang tumitibok na kasabay ng puso mo. Ayon sa karunungan natin bilang Pilipino, kapag nagkasundo ang isip, puso, at espiritu mo, talagang nakikinig ang universo. Makita mo ang sarili mo ngayon. Naglalakad ng walang pabigat sa likod. Nakangiti ng walang alalahanin. May mga pintong bumubukas sa harap mo ng kusa. May pera, may pagkakataon, may kaligayahan na dumadaloy papasok ng natural. Kung gusto mo pang palakasin, magsindi ng kandila. Hawakan mo ang isang barya. Magtabi ng maliit na baso ng tubig sa tabi mo. Ang mga ito ang magiging the anchor mo sa totoong mundo, paalala na totoo ang lahat ng hiniling mo. Ngayong sandali, ise nai na talaga to. Habang nagvi-visualize ka at naniniwala ng buong buo, gumagalaw na ang universo para sa'yo. Bawat hininga mo, bawat iniisip mo, bawat nararamdaman mo, naglalagay na ng daan para pumasok ang kasaganaan, swerte, at tunay na kaligayahan. Hayaan mo lang. Damhin mo lang. Paparating na talaga. Malaya ka na. Salamat, Universe. Salamat sa iyo dahil naniwala ka. Habang nagtatapos na tayo ngayong gabi, huminto ka sandali, damhin mo ang pagbabago sa loob mo. Binitawan mo na ang malas. Binitawan mo na ang utang. Binitawan mo na lahat ng pabigat na matagal mong dinadala. Nakaalin na ang enerhiya mo. Matindi na ang intensyon mo. Bukas na bukas ang puso mo sa mga biyayang ipinadadala ng universo. Hindi ito ang katapusan. Ito ay simula ng bagong kabanata ng buhay mo, kung saan malayang dadaloy ang kasaganaan, swerte, at tunay na kapayapaan. Sa tradisyon natin bilang Pilipino, pinakamalakas ang biyaya kapag may pananampalataya, pasasalamat, at malinaw na hangarin. Humiga ka ng malalim at sa tahimik na paraan, magpasalamat ka. Salamat, Universe, sa pakikinig sa panalangin ko. Salamat sa pagtugon sa enerhiya ko. Salamat sa paggiya sakin papunta sa buhay na talagang nararapat para sakin. Isipin mo, pumasok na ang kasaganaan sa bahay mo. Puno na ng saya ang puso mo. Sunod-sunod na ang mga pagkakataong natural na dumarating sa landas mo. Sinusuportahan ka ng zodiac energy mo ngayong gabi. Narinig na ng langit ang focus at paniniwala mo at magsisimula ng magpakita ang mga pagbabago. Mga panaginip. Mga senyales. Biglaang ideya. Hindi inaasahang oportunidad. Manatiling bukas ang puso. Manatiling matyaga. Patuloy na alagaan ang mga hiniling mo sa pamamagitan ng pananampalataya. Simula ngayong gabi, dalhin mo yang gaan at pag-asa sa loob mo kahit saan ka magpunta. Handa ka na sa buhay na walang malas, walang utang, puro biyaya, kasaganaan, at kapayapaan na lang.
Paniwalaan mo ang proseso. Paniwalaan mo ang sarili mo. Tanggapin mo na ang mga pagbabagong darating. Kasi nagsimula na talaga ang pagbabago ng kapalaran mo. Salamat sa iyo dahil naniwala ka. Maligayang bagong buhay, kaibigan ko. Good night at magandang bukas na naghihintay sa'yo. Kung naramdaman mo talaga ang pagyanig sa puso mo habang ginagawa to at parang iba na ang daloy ng enerhiya mo ngayong gabi, huwag mong panindigan mag-isa. Pumunta ka sa comment section at ikwento mo. Paano ka naramdaman habang ibinubuhos mo ang tubig? May bigla ka bang naramdamang gaan? May sign na ba agad na ipinadala sa'yo ng universo? Panaginip, text, pakiramdam, kahit anong maliit na bagay. Itag mo rin ang pamilya at kaibigan mo na alam mong kailangan din nila to, sabihin mo, "Subukan mo to, promise, iba ang dating." Kahit isang "si Don na po, salamat" lang ang i-comment mo, malaking bagay na yon, nagiging parte ka na ng circle ng biyaya, kasaganaan, at positibong enerhiya na magsisimulang kumalat ngayong gabi. Ang kwento mo ngayon, baka siya pa ang magmulat sa isa pang tao para baguhin ang buhay nila. Kaya tara na, mag-comment na. Sasamahan kita rito at sama-sama nating palakasin ang blessing na to. I love you all at salamat sa paniniwala.